Yarn and of course scissor. The other one is the hook. So for today, I will gonna use the 5.5 mm hook because yung yarn ko is mas malaki siya kumpara dun sa yarn na ginamit ko nung huli. So guys, as what I said, it's depend po kung anong yarn ang ginagamit nyo, kung gaano kalaki yung yarn at para sa hook. Kung sakali ang ginagamit yung yarn yung mas maliit, so kailangan mas maliit din yung hook na gagamitin nyo. Usually naman po, pag pinili nyo yung yarn, may nakalagay na dyan o naka-indicate sa yarn kung anong hook ang dapat na gamitin nyo, required na gamitin nyo. So, let's start! Ibinaba ko na yun. Okay, so first things guys, let's start from the chain. Sa unang video ko po, you will gonna see na tinuro ko pa paano maghawak ng chain, ng yarn. So, usual po, umpisahan natin doon. So, first, yan, huwag na huwag niyo po kakalimutan yan. And, para makabuo kayo ng knot, ayan siya, hold from here, here. Tapos po, makikita nyo dito yung, yan ang itsura niya pag wala yung finger natin. Thumb finger yan. Hold it and get your hook. So, yung paghawak ng hook, may iba po yung hawak nila ng hook is yung parang kahawak sila ng ballpen or pencil, ganyan. Ganito sila humawak. Yung iba naman is ganito. So, ako kasi, masasanay ako na hawakan siya ng parang, ano, parang kutsara yung pagkahawak ko sa kanya. So, ganyan yung kamay ko. Ito yung mas komportable ako, kaya ito yung ginagamit ko. Pwede naman to, pero as pass by na, sanay na ako na masanay na gamitin yung parang kutsara. Kasi simple lang siya. Sabay gumagalaw yung mga daliri ko, mga kamay ko. So first, okay, yan. Wala pa akong chain. As you see, ganyan pa lang yan. So, una, pasok. Pasok ng hook nyo. Lagi yung tatandaan, hindi dito, kundi dito. Ito kayo dapat dadaan. Yan. Dito. Ayan. Ganyan na magiging itsura ng hook nyo. Habang hinihila nyo siya, kailangan nyo rin i-anti-clockwise yung inyong hook and hatak labas. Ayan, may chain na po tayo. Yan na yung chain na tinatawag.
So, ito na siya. Ang advice ko lang, lalo na sa mga nag-uumpisa pa lang sa pagkukrochet o sa paggaganchilyo, yung paghawak po natin ng ating hook at ng ating yarn, kailangan po balance. Hindi siya hatak na hatak, hindi rin siya sobrang loose na kagaya nito. So, kailangan balance lang. Ayan, ganyan lang siya. Makakahinga ba? Kumbaga makakahinga. So, again, ito pong papakita ko sa inyo ngayon ay tinatawag na chain stitch. Yan. Ganyan. So, ganun. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, 10. Ayan po. Ayan, tinatawag na chain. Ito po ay tinatawag na chain stitch. Ayan po, papakita ko sa inyo yung pagkakaiba ng chain stitch sa ibang stitch. So, ito yung tinatawag na chain stitch. Lahat po ng gagawin nating project start from chain stitch. So, ito yung pinaka-importante. So, kung gusto niyo po malaman kung paano siya gawin ng mas mabagal or mas details, punta kayo sa unang video ko. Next, let's proceed to slip stitch. Again, babagalan ko po ulit. Ayan. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ayan na po siya. Ito na po yung tinatawag natin chain stitch. Sabi ko nga po kanina, lahat ng gagawin nating project na crochet is start from chain stitch. So, ngayon po, susunod natin gagawin is slip stitch. So, first, ito po yung 10. Tama po, ito yung 10. Ito yung pang 11. Ito pong pang 11 na to, hindi natin siya i-count. So, doon lang tayo sa 10. Sa slip stitch, may nakikita po kayong V. Ito. Medyo lapit ko ng konti. Nakikita niyo yung parang V at butas dyan. Yan po ang una natin papasukan. So, ito po is 11, tama? So, alalay lang po kayo para hindi siya tumaustod na pag ganun. Alalayan nyo lang tong nasa hook nyo na yarn. Ayan, pasok.
Ganun ulit, nakikita nyo po yung kamay ko, same pa din sa una. Paghatak nyo, i-anti-clockwise nyo lang ang inyong hook. Diretso po yan sa, yan. Yan na po siya. 1. Again, nakikita nyo po ito. Itong side na to. Ganun po ulit, papasok po ulit tayo doon. Yan. 2. Yan. 2. 3. 4. Binabagalan ko po talaga yung pag ano, kasi po para sa mga baguhan talaga dito, kagaya ng, yung iba kasi hirap talaga sila mamaka, kahit sabihin mo na ano, hirap talaga sila. Hindi po kasi lahat is pagka isang turo is matututunan. Kumbaga iba-iba tayo ng ability to learn. Ayun nga po itatawag nila. So yung iba, kailangan talaga ipaliwanag mo sa kanila ng maigi. Yung iba naman, they just learn kapag ka nakita nila, alam na nila. Which is good, no? Kasi po, iba-iba ang tao. Yan. Yan. Yan po. Paulit-ulit lang po siya hanggang sa matapos niyo yung 10. Sa mga gusto po mag-crochet, I advise na pag-aralan nyo muna yung pinaka-basic ng crochet. Huwag tayo pumunta agad sa project kasi minsan yung project hindi siya, iba-iba kasi. Sa isang project na gagawin natin, hindi isang chain lang ang gagamitin natin. Minsan tatlong chain, minsan gamit lahat ng chain. Ayan po. Done. Ayan na po siya. Ito tinatawag na slip stitch. Ayan po. So, start from single chain. Then now we go for slip stitch. Now po, let's continue to single stitch. Or we call it single crochet. Ayan. Same po, as usual po, parehas pa din po yung technique. Napapansin niyo naman po sa kamay ko, pare-parehas lang siya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Medyo binilisan ko na po siya. Kung hindi nyo naintindihan itong ginagawa ko ngayon, balik kayo sa unang video ko para po mas maintindihan nyo kung paano ko siya na-roll. So, ito na po, start na. So, ito is 10. So, mag-11 tayo.
Guys, kaya po tayo bibigay ng isa pang chain o nagdadagdag sa usual na chain na binilang natin kasi po, liliko tayo. So, pagliko natin, pagka kunwari po, 10 lang itong, 10 po ito, tapos 10, hindi tayo nagdagdag ng isa pa. Pagliko po natin, ang mangyayari po, yung pang 10 natin is mawawala po yun. Parang yun yung pinaka umpisa sa pinaka niliko mo eh. So, mangyayari, instead na 10, magiging 9 na lang siya. Kaya very important po sa crochet na nagbibilang din tayo. Parang mathematics pa din. <laughs> Okay po. Then after that po, sa single crochet or sa single stitch po, parehas lang siya almost ng slip stitch. Ang pagkakaiba lang niya is, papakita ko po sa inyo. Ayun pa rin, nakikita nyo, may B pa rin dyan. May B pa rin dyan, guys. Tapos, pasok ka dyan. First B and yan. Ngayon po, sa single stitch, ang ginagawa natin is papasok tayo diretso dito. Yan ang single stitch po. Pero sa single crochet, sa slip stitch papasok tayo. Sa single stitch, hindi po. Single stitch, pagpasok mo sa V, yan ang itsura niya. Ito pong itsura ha. Pag ganito na po ang itsura nito, ang gagawin niyo po, hahatak kayo ng isa pa. So, maglo-loop ulit kayo. Yan. Pag loop nyo, doon nyo po siya hatakin parehas ng sabay. Again, ito po makikita nyo na to. Pasok sa pa-V. Ayan. Clear naman siya. Kitang-kita naman po na may butas niya na pwedeng pasukan. <laughs> Basta may butas, pasukan nyo po. Char, hindi po. Joke lang. Ayan. Magkakaroon ka ng dalawang na loop sa loob ng, ano po, ng hook mo. So, itong dalawang to, mag-loop ka ng isa pa, and hatakin mo siya palabas ng sabay. So, yung dalawang loop na nandito kanina, ilalabas nyo siya sa hook parehas, sabay. So, ang mangyayari, ang kalalabasan niya is ganito po. Magiging parang V na siya. Tapos, isa na lang yung loop na nasa hook ninyo. Again, pasok ulit sa butas. <laughs> Ayan, tapos nakita niyo po yung kamay ko. Again, meron po kayong dalawang loop sa hook. Ito pong dalawang loop na to. Ayan, ayan. And then, hook. Correct po? Naintindihan na? So, medyo bilisan ko na siya ha, guys. Kasi ang video ko hahaba. Ayan.
Alam niyo po, ang pagkukrochet, pag natutunan niyo na siya, magiging dagdag na siya sa kaalaman ninyo at alam niyo po yung pang stress reliever niyo rin siya. Kasi minsan, nakaka-stress ang buhay, guys. So, kailangan natin minsan ng stress reliever pero hindi alcohol or hindi sigarilyo. Ito po yung mapakagandang habit pag natutunan ninyo. Ayan. Ayan po. Tapos na po tayo. Ito po ang tinatawag na single stitch o single crochet. Ayan. Single crochet, single stitch. Ayan siya, guys. Ganyan na itsura niya na. Pansin niyo na po ba yung pagkakaiba? Pansinin niyo. <laughs> Kung hindi niyo mapansin, pansinin niyo pa rin po. <laughs> Kailangan maging observant din tayo, guys. Kahit isubo ko na lahat, kung wala kayong, kumbaga, hindi kasi lahat ng tao is, ano siya, kumbaga, kahit isubo ko na lahat, kung wala naman po sa ability na matuto or ayaw talagang, kumbaga gusto ata is parang dot, eh, hindi po tayo matututo niyan. So, next po, punta po tayo sa half double crochet or half double stitch. Half double stitch. Single, double, and half double stitch po. So, start again. Makita nyo naman po, mula kanina hindi nagbago yung posisyon ng kamay ko. Yan. Yan. Pasok. Yan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10. And another one, as I said before, 11. So, sa half double crochet po, is same pa din. Kung kanina, dumiretso tayo, papasok sa single. Ngayon po, kanina po, dumiretso tayo dun sa butas. Pasok tayo ng pasok. Ngayon, ang kailangan natin gawin is maglu-loop tayo ng isa. Kukunin muna natin to. So, magkakaroon tayo ng dalawa, pero hindi tapos. Tapos po, habang hawak mo ng dalawa, ipapasok mo sa butas ng sabay. At paglabas mo, magkakaroon ka ng tatlong loop sa iyong hook. So, yung tatlong loop na yan, kailangan sabay-sabayan makapasok o makalabas. Ayan. Yan, ganyan na siya. So, ang paglabas niya, kung kanina dalawa lang yun nandito natin, ngayon po, magiging tatlo na siya. So, again, yarn over, put the loop, Pasok. Then, paglabas nyo po, ayan, may tatlo kayong loop. Then, over in one time. Ganun po ulit. Same scenario. Loop. Labas. May tatlo kayong tatlong loop sa inyong hook. And then, labas. Ganun lang po. Paulit-ulit lang. Same yan. Pwede nyo pong tignan ng mas i-zoom nyo para mas maintindihan nyo siya. Ayan. Kasi baka hindi naka-zoom ng maayos sa aking phone. Ayan. Ayan po. Medyo binilisan ko na guys kasi yung video ko medyo mahaba na. Ayan. Ayan na po yung pagkakaiba ng mga stitch. Meron pa pong natirang stitch pero sa next video ko na siya i-explain sa inyo. So this is single chain stitch, single stitch, slip stitch, single stitch, and half double stitch. Half double single stitch. So, naintindihan po. Ayan po. Thank you guys for watching.